Ang hangin sa opisina ni Ginoong Miguel Santos ay tila kumapal at bumigat. Halos hindi huminga si Elena. Namutla ang kanyang mga daliri na sanay humawak sa basang hawakan ng mop. Ang general manager, ang makapangyarihang si Miguel, ay paikot-ikot sa maluwang na silid, matalas at halos agresibo ang kanyang mga kilos. Sa tabi niya, nakatayo si Ginoong Arthur Perez, ang deputy ni Miguel, nakasimangot at mapaghinala. Palaging tinitingnan si Elena na para bang isa siyang mantsa ng alikabok sa kanyang plantsadong jacket. "Isa itong sakuna, Arthur. Bukas ang negosasyon sa Singgong at wala ni isang matinong translator." Nanginginig ang boses ni Miguel sa hirap pigilan na galit. "Chinese, hindi iyan salitang kanto. Saan tayo hahanap ng makakaintindi sa mga intricacies, sa nuances? Ang bureau, walang kwenta. Ang huling specialist nila ay parang lasing na estudyante na gumamit ng expired na Google Translate." Bumulong si Arthur tungkol sa hindi maiiwasang pagkalugi at pagbagsak ng kasunduan. Naramdaman ni Elena na bumibilis ang tibok ng kanyang puso, humahampas na parang mabigat na martilyo sa kanyang dibdib. Tumayo siya, dahan-dahan, na para bang umahon mula sa isang hindi nakikitang hukay, at ang kanyang tingin, na karaniwang nakatago sa likod ng kumupas na panyo, ay nagtama sa mata ni Miguel. "Ako, kaya kong tumulong, Ginoong Miguel Santos," bulong niya. At ang tunog ng kanyang boses ay kasing di pangkaraniwan sa katahimikan na iyon, parang kaluskos ng tuyong dahon sa gitna ng bagyo. Suminghal si Arthur na para bang nabilaukan. "Cleaner? Seryoso ka ba, Miguel? Ang babaeng to na nagtatago ng kanyang mga mata at hindi kailanman inaalis ang kanyang mga pangit na dilaw na guwantes, magiging synchronous translator? Isa itong palabas." Naramdaman ni Elena ang malamig na alon ng kahihiyan at paghamak na humaplos sa kanya. Ngunit kasabay nito, sa kabila ng hamog ng takot, sumisilip ang galit. "Nagsasalita ako ng Chinese. Fluent." Lumakas ang kanyang boses. Naging malinaw na para bang inalis ang alikabok. Napatingin si Miguel sa kanya. Sa kanyang mga mata ay mababasa ang pinaghalong pag-aalinlangan at desperadong pag-asa.
Arthur, tumahimik ka. Elena, sigurado ka? Hindi ito biro. Hindi ito biro, sagot niya. Inalis ang isa sa mga kinasusuklaman niyang dilaw na guwantes. Sa ilalim ng magaspang na goma ay lumabas ang kamay na hindi inaasahan ni Miguel na makikita. Manipis, halos aristokratikong palad na may eleganteng mga daliri. Inilabas ni Miguel ang telepono. Nagdial ng numero. Marco, kumusta? May oras ka ba? Nagkasakit ang tauhan ko at may emergency kami. Kailangan ko ang tulong mo. Maghanda ka para sa maikling usapan sa Chinese. Oo, ibibigay ko ang telepono sa kakaibang tao. Inabot niya kay Elena ang telepono. Kinuha ni Elena ang aparato. Sandaling nahawakan ng kanyang mga daliri ang kanyang palad. Mula sa telepono ay narinig ang unang mga salita sa Chinese at sumagot si Elena. Nag-iba ang kanyang boses. Ito ay naging malambing, tiwala, binibigkas ang mga parirala na may ganoong perpektong intonasyon na natigilan si Miguel. Hindi lang siya nagsasalita, parang kumakanta siya sa Chinese. Pinaghalong mga sinaunang idioma sa modernong ekspresyon, sinipi pa ang klasikong tula ng madali, parang isang native speaker. Tumagal lamang ng ilang minuto ang usapan, ngunit para kina Miguel at Arthur, isa itong paghahayag. Nang ibalik ni Elena ang telepono, kinuha ito ni Miguel, hindi inaalis ang tingin sa kanya. Marco, kamusta? Miguel, namangha ako sa iyo. Ito ay perpekto. Accent? Wala. Antas? Purong native speaker. Sasabihin ko na nakahanap ka ng kayamanan kung hindi ko lang alam kung gaano kahirap makahanap ng ganoong espesyalista. Gusto kong makilala siya pagbalik ko. Dahan-dahang ibinaba ni Miguel ang telepono. Nakanganga si Arthur. Elena, sabi ni Miguel, at sa kanyang boses sa unang pagkakataon ay narinig ang respeto. Magpalit ka na ng damit. Aalis tayo. Ngayon na. Ikaw ang translator namin. Tumango si Elena. Kinuha niya ang kanyang mga kagamitan, kasing tahimik pa rin ang kanyang mga kilos, ngunit ngayon ay mayroon ng hindi nakikitang puwersa sa mga ito. Sinubukan ni Arthur na umangal tungkol sa kanyang itsura, ngunit pinutol siya ni Miguel. Ang itsura ang pinakamaliit sa ating mga problema.
Sa sandaling nawala si Elena sa pinto, kumatok siya. "Pasok!" Pumasok sa opisina ang bagong Elena. Wala ang kahiyahiyang uniporme, wala ang panyo na nagtatago sa kanyang mukha. Sa harap nila ay nakatayo ang isang mataas, slim na babae na may perpektong tindig. Ang mahaba, makintab na madilim na buhok, nakapusod, ay nagpapakita ng eleganteng leeg. Ang kanyang mga mata, malalim, kulay bakal sa umaga, ay direkta at may tiwala ang tingin. Hindi ito isang matandang babae, hindi isang nakatukod na anino. Ito ay isang babae na nagniningning sa lakas at gilas. Natigilan sina Miguel at Arthur. "Magaling!" Si Miguel ang unang bumasag sa katahimikan. "Tara na." Hindi sila napunta sa opisina, hindi sa negosasyon, kundi sa isang kumikinang na butik ng branded na damit. Kinabahan si Elena, lumingon sa paligid. "Saan tayo napunta?" tanong niya. Ang kanyang boses ay mababa, halos bumubulong. "Pangangailangan sa trabaho," putol ni Miguel. Malamig at formal ang kanyang tingin. Inutusan niya ang consultant na pumili ng isang formal na business suit, palda, blusa at sapatos. Ang fitting room ay isang hiwalay na impyerno. Sinubukan ng mga consultant, ngunit si Miguel ay umiling lamang hanggang sa mapunta ang kanyang tingin sa isa sa mga set, isang suit na may makitid na palda at isang silk blouse na kulay pilak na bakal. Nang lumabas si Elena sa suot na iyon, hindi niya nakilala ang sarili sa salamin. Ang kanyang sariling refleksyon ay ibang tao, elegante, may autoridad. Ang manager ng butik yumukod, inabot sa kanya ang eleganteng sapatos na may katamtamang takong. Nagpalit ng sapatos si Elena at lumingon. Siya ay maganda. Ang manager, na karaniwang cynical, halos hindi na ihulog ang sapatos, namangha sa pagbabago. "Singilin mo kami," sabi ni Miguel. "At Elena, hindi mo na isusuot ang damit na ito, kahit papaano sa harapan ko." Nahagip ni Elena ang tag ng presyo sa manggas ng blusa. Lumaki ang kanyang mga mata. Ang halaga ng isang blusa ay lampas pa sa kanyang buwanang sweldo bilang cleaner. "Pangangailangan?" Bulong niya, halos hindi humihinga. "Higit pa," sagot ni Miguel, inakbayan siya. "Bukas ikaw ang mukha ng aming kumpanya. Hindi natin kayang mapahiya."
Naging magaling ang negosasyon. Hindi lang si Elena isang translator, isa siyang diplomat. Ang kanyang mga pinong intonasyon ay nagpapakalma sa mga matatalim na punto. Ang kanyang pag-unawa sa kultura ay nagbukas ng mga bagong pananaw. Nagawa ang kasunduan. Pagkatapos nito, nag-alok si Miguel ng bagong posisyon kay Elena. Ngunit nang dumating sa formalidad, nataranta siya. "Wala akong mga dokumento. Kailangan itong ayusin." "Hindi problema. Uutusan ko ang chief ng security na asikasuhin ito. Bilisan natin ang proseso." Tumango si Miguel patungo kay Chief Diaz na nakaupo sa sulok, hindi inaalis ang matalim na tingin kay Elena. "Hindi! Hindi kailangan!" Namula ang kanyang pisngi. "Ako na lang. Ako mismo ang mag-aasikaso nito." Bumigat ang hangin. Ang kanyang perpektong trabaho ay kabaligtaran sa kanyang pagkapanik tungkol sa mga dokumento. Nagtinginan sina Miguel at Arthur. "Chief, bantayan mo siya," bulong ni Miguel. "May kakaiba dito." Pagkalipas ng 2 araw, pumasok si Chief Diaz sa opisina ni Miguel. Ang kanyang karaniwang kalmado na mukha ay puno ng nakatagong pagkasabik. "Miguel, may nakita ako. At hindi lang ito interesante. Ito ay nakakagulat." Iniabot niya ang isang folder. Tinawid ni Miguel ng tingin ang unang mga linya ng dossier at sumipol. "Ganoon pala. Gaano katagal siya nagtago? At bakit?" Pinindot niya ang button ng intercom. "Sarah, ipatawag mo si Elena. Agad." Lahat ay nagsimula 2 taon na ang nakalipas nang ilibing ni Elena ang kanyang ama. Ang kanyang ama, si Don Antonio Herrera, ay isang makapangyarihang magnate. Nagbubulungan ang mga tao na ginagawa niyang ginto ang lahat ng mahawakan niya. Ngunit kahit lahat ng kayamanan sa mundo ay hindi nailigtas ang kanyang asawa, si Isabela. Isang maganda, halos hindi makalupa na babae. Sila ay perpektong mag-asawa. Matangkad, may malinaw na mata, parang bumaba mula sa langit. Si Antonio ay nabuhay at huminga para kay Isabela. Handa siyang ibigay sa kanya ang lahat ng diamante sa planeta, ngunit ang tanging pangarap niya ay isang anak. Mga taon ng walang bunga na pagsubok, daan-daang konsultasyon, masakit na IVF procedures na nagtatapos sa pag-iyak.
"Hindi ito embryo. Ito ang buhay kong anak, namin ni Antonio." Sigaw niya, nanginginig sa sakit. Sa wakas, sa isang klinik sa Switzerland, nangyari ang himala. Si Isabela ay nasa ikaapat na buwan. Ngunit ang kanyang katawan, na humina dahil sa hormonal injections, ay sumuko. Pagkahilo, pagod, at pagkatapos, parang kidlat sa gitna ng kalmado, isang hindi magagamot na sakit sa dugo. Pinilit ng mga doktor na ipatigil ang pagbubuntis at simulan agad ang gamutan. Tumakas si Isabela sa klinik. Ginulo ni Antonio ang buong mundo. "Paano niyo siya nawala? Hindi ito isang restricted area." Nagpapaliwanag ang doktor. Umalis lang siya. Bumalik si Isabela sa sarili niyang kagustuhan para manganak at mamatay. Umupa siya ng silid sa isang matandang babae, si Aling Liway, na naging parang ina na niya. "Pero may rason naman ako," bulong ni Isabela habang umiiyak si Antonio, hinahalikan ang kanyang mga kamay. "Hindi nasayang ang buhay ko. May iiwan akong bakas sa mundo." Nakita niya ang bagong panganak na si Elena, ipinangalan sa ina, ngunit wala siyang naramdaman kundi kawalan. Ang maliit, kulubot na nilalang na ito, tila kinuha sa kanya ang lahat. Si Isabela ay unti-unting namamatay, parang kandila. Namatay si Antonio kasama niya. Naisip niyang magpakamatay, ngunit ang maliit na si Elena na ipinagkatiwala sa pangangalaga ni Aling Liway, na naging yaya nilang dalawa, ay dahan-dahang nagbalik sa kanya sa buhay. Nagulat siya nang malaman na ang kanyang anak ay eksaktong kopya ni Isabela. Nasiyahan si Aling Liway, bumubulong ng dasal laban sa malas. "Gumalaw na, iho. Salamat sa Diyos. Kahit papaano, magkakaroon ng ama ang bata kung nawalan siya ng ina." Minahal ni Antonio si Elena, inilaan sa kanya ang lahat ng kanyang hindi nagamit na pagmamahal. Lumaki ang bata na malambing, masunurin, parang kuting na sumusuklay sa ama. Wala siyang kailanman kinailangan na hindi niya nakuha. Walang ibang babae para kay Antonio, hanggang sa dumating ang mapait na araw na iyon. Nakipagkita siya kay Elena, ngunit hindi siya dumating. Sa negosasyon kasama ang Spanish partner, nakita niya ito, ang translator. Siya, si Isabela Mendez. Pareho ang pangalan, pareho ang galaw, pareho ang tingin. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nakalimutan ni Antonio ang lahat. Nananatili siya sa kwarto ng babaeng ito, umibig na parang binata.
Naisip niya na bumalik ang kanyang Isabela. Agad siyang nag-alok ng kasal. Marangyang kasal. Lumipat si Isabela sa kanilang bahay. "Ay anak, iiyak ka sa madrastrang ito, at ako rin." Buntong hininga ni Aling Liway, sinusuot ang buhok ni Elena. Hindi balak ni Isabela na maging ina sa anak ng iba. May sarili siyang anak na lalaki, si Carlo, kasing edad ni Elena. Siya ay mapagmataas at makasarili tulad ng kanyang ina. Nakalimutan ni Elena ang tungkol sa mga regalo. Biyahe sa dagat kasama si Papa, kahit ang mga gabing magkasama sila. Si Antonio ay abalang-abala sa bagong asawa. Literal na hinahabol ang bawat salita nito. Hindi napapansin na ang Isabela na ito ay hindi talaga ang minahal niya. Kinumbinsi ni Isabela si Antonio na ipadala si Elena sa London para mag-aral sa pinakamalayo hangga't maaari. Ito ay ipinakita bilang pag-aalala para sa kanyang kinabukasan. Nagmakaawa si Elena sa kanyang ama na huwag siyang ipadala. Ngunit matatag siya. "Inaalala namin ng nanay mo ang kinabukasan mo." "Wala akong nanay. Patay na ang nanay ko. Mayroon lang akong ama, pero nawala na rin siya sa akin," sigaw ni Elena. "Tingnan mo, galit siya sa akin." Singit ni Isabela, gumawa ng malungkot na mukha at kunwaring nagpunas ng luha. "Sabi ko na, gaano man ako subukang magiging ibang tao ako, isang masamang madrasta." Pupunta rin si Carlo sa ibang bansa para mag-aral. Sinusubukang kumbinsihin siya ng kanyang ama. Nagtapos sa luha ang lahat, pati si Aling Liway ay umiyak habang nag-aayos ng mga maleta. 6 na taon na malayo sa ama. Nagpapadala siya ng pera, bumabati, ngunit hindi makauwi si Elena. Sabi ng ama, mas mabuti raw yon. Samantala, 4 na beses sa isang taon umuuwi si Carlo. Sinubukan ni Aling Liway na paalalahanan si Antonio. Ngunit parang nakasombi, inuulit niya na mas mabuti ito para sa anak ko. Naging ulila ang bata. Mas mabuti ito para sa kanya. Bumalik ka sa katinuan, Antonio. Ginayuma ka niya. Ang bruhang iyan. Ang tinutukoy niya ay si Isabela. Nagbayad si Aling Liway sa kanyang mga salita. Pinatalsik siya ni Isabela mula sa bahay, kumuha ng ibang kasambahay. Walang sinabi si Antonio, uminom lamang ng mga gamot. Humihina ang kanyang puso.
Ang katotohanan ay nabunyag ng hindi inaasahan. Hindi sinasadyang narinig ni Antonio ang pag-uusap ni Isabela kay Carlo. At nagising siya sa katotohanan. Nalaman niyang ilang taon nang nagplano si Isabela para mahulog siya sa kanyang bitag. Marami siyang pinagawang plastic surgery, pinakulayan ng buhok, maingat na kinopya ang lakad, kilos at tono ng boses ni Isabela para maging eksaktong kopya nito. At sa likod niya, niloloko at pinagnanakawan niya si Antonio, hindi minahal kahit isang araw. Mayroon siyang lihim na kasabwat kung kanino siya nagplano at kung kanino niya ipinanganak si Carlo bago pa man niya nakamit ang kanyang layunin, ang mapakasalan si Don Antonio Herrera. Nakatulala si Antonio. "Ano ang nagawa ko? Pinatalsik ko ang sarili kong anak para makalapit ang taong ito sa aking pera. Isinusumpa ko ang perang iyan. Inalisan ako nito ng pamilya." Nang gabing iyon, sa unang pagkakataon sa maraming taon, siya ay nalasing at isinugod sa cardiology. "Ama ko, ang paglalasing ng ganyan, ito ay pagpapakamatay sa kondisyon ng iyong puso. Bakit mo pinabayaan ang sarili mo?" sabi ng propesor. "Iyon ay aking katangahan, hindi na mauulit," depensa ni Antonio. Tinawag niya si Chief Diaz, inatasan siyang kumuha ng dossier sa kanyang asawa. Nang mabasa niya ito, halos gusto niyang malasing muli. Ang narinig niya mula sa kanyang asawa ay simula pa lang ng problema. Pinapainom siya ni Isabela ng kemikal sa pagkain at pagkatapos ay pinakakain ng mga gamot sa puso para pagkatapos niyang mamatay, makuha niya lahat ng kanyang pag-aari. Hindi raw dapat maging hadlang ang prenuptial agreement. "Hangal, anak ko, anak ko, mapapatawad mo ba ako?" Balak niyang ibalik si Elena at si Aling Liway, ayusin ang lahat, ngunit hindi siya nagtagal. Hindi nasayang ang pagsisikap ni Isabela na magdulot ng sakit sa puso. Namatay si Antonio, hindi na nakalabas ng ospital. Ang tanging nagawa niya ay ipa-annul ang kasal at ipasa ang mana kay Elena. Tanggalin si Isabela. Nang lumipad ang nagdadalamhating si Elena para sa libing ng kanyang ama, hindi man lang siya pinapasok ni Isabela sa sarili niyang bahay.
"Iniwan ng ama mo lahat sa akin," sabi niya. "Wala ka ng karapatan dito." Ito ay isang bluff para pasukuin ang stepdaughter at pilitin siyang pumirma ng mga papeles. Nang gabing iyon sa hotel, ninakaw ang maleta ni Elena kasama ang mga dokumento at pera. At pagkatapos ay may pumasok sa kanyang silid at sinubukang sakalin siya. Sa awa ng Diyos, nakawala si Elena, sumigaw at tumakas ang salarin. Humingi siya ng tulong para pumunta sa pulis, kung saan siya nagsumbong tungkol sa nawawala niyang mga gamit. Nagsisisi si Isabella, sinusumpa ang kanyang kawalan ng foresight. Nagkamali siya ng hula. Nakakuha si Elena ng sertifikasyon kapalit ng passport, umupa ng maliit na silid sa labas ng bayan, at naging cleaner sa kumpanya ni Miguel. "Iyan, ang iba ay alam niyo na," tapos ni Elena. Nakikinig sa kanya sina Miguel at Chief Diaz, nakanganga. "Alam namin, Elena, na ikaw ang buong karapatan na tagapagmana ng lahat ng ari-arian." Lumingon si Miguel sa kanya. Natigilan si Elena. "Paano? Pero sabi ng madrasta ko, wala raw sa akin." "Isa pang kasinungalingan," putol ni Chief Diaz. "Pwede ka nang umuwi. At sila, hindi na ako magdadalawang isip na palayasin." Takot na umiling si Elena. "Hindi, hindi ko kaya. Natatakot pa rin ako sa kanya ng husto." "Mabilis lang ang solusyon dito at walang dapat katakutan." Tumayo si Miguel. "Sasama sa iyo si Chief Diaz. Bakit pa bukas? Pumunta na kayo ngayon. Pinapayagan ko kayong dalawa. Ayusin niyo ang pamilya niyo." Nang dumating sa pintuan ng bahay ni Isabella, sina Elena at si Chief Diaz, isang dambuhala, mukhang gorilya na tao, natigilan siya. "Anong ginagawa mo dito?" Sigaw niya, sinusubukang harangan ang daan. Tahimik siyang itinulak ng dambuhala gamit ang balikat, dinala ang maleta ni Elena. Nabilaukan si Isabella, hindi makapagsalita. "At hindi na kayo nakatira dito. Mula bukas," patuloy ni Chief Diaz, ang kanyang boses ay parang ungol. "Pwede na kayong magayos ngayon." Mula sa ikalawang palapag ay bumaba ang isang lalaki na nakasuot ng satin robe. Nagtatanong, "Galusya, sino yan? Bakit sumulpot si Elena? Inimbitahan mo ba siya? Sino ang dambuhalang iyan?" "Ang dambuhalang iyan ay ang kanyang nobyo," kalmadong sagot ni Chief Diaz. Hindi na nagpakilala. Namula si Elena. "At hindi na kailangan imbitahan si Elena. Siya ang may-ari dito." Hindi naging payapa ang gabi. Bumaba si Chief Diaz sa garahe, ginising ng ingay. Masiglang inilalagay ng pamilya ang mga mahahalagang gamit sa kotse.
Hindi ko sasabihin, kalmadong umiling si Chief. Kundi magkakaroon ng criminal case, ang buntot nito ay pagnanakaw sa malaking halaga at ang ulo ay tangkang pagpatay. Di ba ikaw ang sumakal kay Elena sa hotel? Masaya kayong mag-aasikaso sa kulungan. Gumawa siya ng ngiti ng isang sawa. Nanginginig ang mga tuhod ng lalaki. Hindi ako sumakal. Tinakot ko lang. Samantala, hindi ako nananakot. Ipapabilanggo ko lang kayong dalawa ng matagal. Pagkatapos, dinala ni Elena si Aling Liway sa bahay. Hindi niyo na kailangan magtrabaho, Aling Amanda. Magtabi lang kayo sa akin, kapalit ng tunay na lola. Oh, kaligayahan ko. Mamamatay ako sa lungkot kung ganun. Sanay akong magtrabaho, sigaw ni Aling Liway. Kung ganun, igagawa niyo ako ng hotcakes tuwing umaga. Kung gusto niyo. Ngumiti si Elena. Lumapit ang yaya kay Elena at bumulong. Eh itong si Gulliver, binabantayan ka na ba niya ngayon? Ang laki-laki, natatakot ako sa kanya. Pero kasama ko siya, wala akong kinatatakutan sa mundo. Ngumiti si Elena. E di salamat sa Diyos. Kung ganun, panatag na rin ako para sa iyo. Pinunasan ni Aling Liway ang kanyang mga mata gamit ang apron. Sige na, igagawa ko na kayo ng hotcakes. Totoo nga. Masigla siyang pumunta sa kusina para pakainin ang mahalagang apo at ang 2 metro niyang tagapagtanggol. Sa ganyang dambuhala, kailangan mas marami ang igawin na hotcakes. Kung naantig kayo ng kwentong ito, paki-like, subscribe sa channel, at mag-iwan ng komento. Mahalaga ito para sa amin.